Director, unahin ko na po itong tanong uh, natin na to, no, dito sa Masara, Maco, Davao de Oro. Director, pakikumpirma, nakita na yung isa sa dalawang bus na natabunan ng landslide at uh, update po sa bilang ng mga uh, nasawi dahil po dito sa landslide na ito, uh, Director Posadas.
Opo, yung latest po natin na account, ano po, uh, although meron po tayong, uh, uh, ito po ay lahat for confirmation pa po, no? Kaya uh, even yung uh, latest po galing sa Davao, dahil ayaw nga po nilang mag-create ng, uh, ng uh, confusion, ano po. Yung uh, dead po natin ay thirty-three, thirty-five po yung injured, saka eighty-nine po yung missing. Kanina po, meron akong nakita pero unofficial report pa ito, no? Medyo may mga madadagdagan po yung, uh, unfortunately, yung ating mga uh, nasawi, no? Kung tama po yung report na yon. Uh, and um, medyo mababawasan po yung missing natin. Pero sa ngayon po, um, yun po muna ang ating datos, sir. Uh, thirty-three yung uh, dead for confirmation and validation, thirty-five yung injured at saka eighty-nine yung missing po.
Hmm. So, yung pong mga, well, on my part, yung narinig kong nasa mahigit isang daan na nasawi, eh hindi pa ho validated yun.
Uh, opo, kasi hindi pa po natin, ang ganito yun, sir, no? Uh, we have to find, ang M D M po natin kasi is you have to have a body. May body, may documentation, may identification, kung maaari may death certificate. So ganun po ang proseso sa, sa, sa insofar as the M D M cluster of the M D R M C and down the line po yung R D R M C. And uh, as, as we speak po, talagang very busy yung ating mga, yung miyembro ng uh, yung uh, yung ating cluster on the uh, the dead and the missing, no? Uh, para po uh, i-identify, ma-process po yung mga uh, nakukuha nila at uh, ganun din po, no, para maibalik natin more importantly sa kanilang mga minamahal sa buhay para po makapag-mourn sila properly.